Wow. Binalikan ko po yung aking bukid na tinatamnan dito. Eh, yan na, puro na talong. Pero ano, wala pang mga bunga. Ito pong kalabasa, madamo pero ang daming bunga. Grabe oh. Pero yun mo guys to oh. Pakita ko sa inyo ang mga bunga ng kalabasa dito. Gaganda ng bunga, ang dami. Ayun, merong isa doon. Meron doon, meron doon. Tapos, kagandahan ng kalabasa, kahit na ano, madamo, natatalo niya damo. Ayun oh, bunga oh. Oh. Ayun oh. Oh, dito pa, ang dami. Ayan pa oh. Oh. Nice. Ayan oh. Parang mga ano, tabi-tabi yung mga bunga, dami ah. Oh, kahit madamo ito, ang daming bunga. Ayan pa oh guys. Oh. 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 Grabe. Oh, doon pa, dami oh. Oh. Kumuha lang po ako ng gulay guys. Alam niyo po ba? Sa amin nung ako'y nasa Bicol, hindi namin to ginugulay eh. Pero dito oh. Oh, ayan oh. Ayan guys oh. Ayan. Daming bunga nito. Ah. Mayroon na naman ibibenta na mga bunga. Malawak to eh. Makakuha ka na lang dito ng kahit 100 na bunga di. Ilang kilo di ang per kilo di ang mahal na rin yon. Di ba? 100 na bunga. Ay, hindi lang 100 bunga ito. Dami nito eh. So, ito kinukuha ko dito eh. Yan. O, kita mo, no? Ang bunga oh. Guys, ang bunga oh. Yan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Tapos ayun pa oh. Doon pa oh. Oh, doon pa oh. Ang dami oh. Grabe. Oh, ito pa pala. Hindi ko na maapakan to. Yan oh. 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 Ang ganda. Pambira.
Dito pa, ang dami pa dyan. Punta yan doon, oh. Doon. Madamo siya pero grabe, ang daming bunga. Eh, kinuha ko yung ano kasi pang haluan po ito ng ano, ng, ayan, oh. <laughs> Haluan po yan ng isda. Sariwang bangus. Aba, sarap na yan. <laughs> Yan, punta na tayo dito. Kaya guys, please subscribe and likes. Dahil po sa makatulong po kayo sa ating YouTube channel. Binalikan ko kasi itong lugar kasi nga may Bible study ako banda roon. At mag-start kami sa Miyerkules. Ayan. Meron na pala siyang, meron na dito kaming ano, mga alagang pabo. Ayan. Ito guys. Ito yung aming pabo guys. Ganda ng bahay nila. Bakod. Konti pa lang yan. Quick, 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 quick. Ayan. Yan ang aking pabo. At dito guys, nag-aalaga kami dito ng mga native na baboy. Ay pag dumami yung pabo, dito yung lalagay. Ayan. Meron pa akong tilapia dito guys. Ayan oh. Oh. Kailangan hindi sila lumulutang. Malalaki na po yung tilapia na yan. Nasa 1 year na yan dyan. <laughs> Ayaw nilang lumutang eh. Walang pagkain. Ay, hagisan ko ng pagkain. Sige guys, at napakaganda po nitong lugar. Ang daming saging dito. Ayan oh. Ayan. Ayan, puro saging to. Tsaka napaka-presko. Ganda. Hagisan ko nga ng pagkain yung ano, yung tilapia. So, ang hirap kasi wala tayong pera. Hindi pa tayo monetize kasi. Eh, nais ko pong Bumili ng ano, ayun. Ayun, kumain sila. Ah, sayang, hindi lutang. Yung palang ano eh, palubog pala sila. Ayun oh. Ang lalaki ng nilagay ko. Ano ba yun? Pagkain ata ng ano yun, pabo. Yun. Kumakain sila. Hindi masyadong kita. Pero madami po yan. Madami po yan na tilapia dyan. Malalaki na kasi kaya hindi sila lumulutang. Ganun pala ugali nila pag malalaki na. Ayan, wala akong makuhang ibang gulay dito ah. Papaya sana. Makakuha ng papaya kahit isa. Ah, pag-uwi. Oh, iniwan ko nung nakaraan linggo ito ah. Oh. Isang ano na lang ang natira. Hindi pa hinog. Oh. Talaga naman. Ayan, baliin na para mahinog na siya. Hindi pa hinog. Ah, yung papaya ang kukunin ko. Kaya lang, pag kinuha mo yan, ayun, doon yan tatakbo sa baba. Kakapagod. Huwag na nga lang. Yun lang ano, uy. Wala na yung pinatubuan ko ng ano, hindi na tumubo ah. Inalis na pala niya yung harang. Ayan, di. Nakuhaan lang po ito ng konti. Ayan, nabili ko pong binhi ng uong ay medyo palpak yun. O kaya hindi talaga ako. Alisin pa ng mabuti, ayan. Tutubo yan pag ano, pag tag-ulan. So yun po guys, ang akin pong pinuntahan dito. At ako po'y uuwi na. Dahil mamayang gabi may prayer meeting sa amin. Yan, ang gandang lugar mo guys. Dito ako nagko-compose ng kanta dati. Ngayon hindi na ako nakakapag-compose kasi nabisi na ang ating utak. <laughs> So at least na-improve itong lugar. Yan. So ganda. Yun, may naghuning manok. Ang taas po nito. Oh. Oh. Grabe ah.
Pero napakagandang lugar. Ang lamig. Ang lamig dito sa lugar na to. Kaya binabalik-balikan ko to eh. Pag gusto ko matulog dito maghapon, baon lang ako ng ulam ko. Luto na ako dito oh. Oh. Yan oh. Oh. Ito yung bahay na dati ako nagba-vlog dito. Yan. Sinunog mo na pala? Mamaya uwi tayo, kakain tayo doon. Napakagandang lugar. Oh. Napakalinis na. Ah, ganda. Yan guys. So, may mga Bible study ako dito sa lugar. Kaya ako bumalik. At na-miss ko po ito. Gusto ko uling i-vlog. Ito yung mga bahay. Ito yung bahay ko dati na ginawa. Ako gumawa nito guys. Oh. Ayan. Ito. Ayan ang mga tanim ko dyan oh. Ano kayang pangalan nito? Nanguha ko kanina, ang dami ko nakuha eh. Na gulay. Ayan. Ano nga, baka mayroon ditong tumubo pang mushroom. Ayan, meron pa. Ayan, Lino. Kunin ko na tong mushroom ah. Kunin ko yung mushroom. Ayan oh. Imagine, 1 year na. Hanggang ngayon, mayroon pang tumutubo. Ay, praise the Lord. 1 year na to. Iba pala ito. Hindi pala ito basta-basta na nawawala. Oh. Oh. Imagine mo to oh. Oh. Ang dami oh. Oh. Pambihira. Oh. Kadami. Kukunin ko na para malagyan ng ano, ng gulay oh. Ay ah. Imagine mo to. Oh. Ang dami. Oh. Ha?
Oo, ang dami pa. Kinuha ko na nga, pati hindi naman yung maliliit, meron tinira. Sayang naman yung maliliit, lalaki pa. Oh, hindi ko akalain to ba? Oh, nakakuha ako oh. <laughs> Hindi ko naman.
Hindi mas maganda kaysa sa
Oo, maganda ito.
Maganda, matagal.
Matagal, biruin mo to, ilang taon na. Oh, ginawa ko pa ito. Ay, ay. Ang tagal ko na itong ginawa.
Oo. <laughs> Pare.
Nandito pa rin siya, nagbubunga pa rin. Ay, ang ganda. Ito oh, ito nasa sako. Pwede pang gawin to.
Sabi na, ituloy mo yan, Kuya Arnel eh.
Oo nga, ano.
Pumapasyal ka lang naman dito. Kaya nga, sinilid ko sa sako. Eh, pag binalikan, sabi ko,
Huwag mo galawin yan.
Oo.
Ilatag uli dito, ta lagyan natin ng tubig.
Ang lapit-lapit na ng tubig.
Lagyan natin tubig, ta isupot uli natin yan.
Ito, pag kuwan, Buksan ko na lang to, lagyan ko na lang ng kwanto.
Bibili akong binhi. Ano, Linaw? Lagyan mo ng tubig dito. Next week, balikan ko to. Ano na yan? Ang ganda na yan. Nakompos na yan. Na-decompose na yan.
Lagyan ko ng daanan dito.
Oh. Meron mo guys, oh.
<coughs> Tuloy-tuloy.
Grabe, oh, oh, oh.
Diba?
Oh. Ang dami, oh. Kalahating kilo. Eh, lagi daw to kinukuhaan. Oh.
Lagi yan.
Aba, eh, talagang blessing. Ito guys, oh. Ito yung ginagawa ko. Gusto kong balikan eh. Ayan guys, oh. Oh, na-decompose na to. Pinong-pino na, Lino. Ay, wag mong ilagay sa ano to. Linaw. Wag mong ilagay sa taniman mo, ha. Kasi babalikan ko, isupot natin ito. Linisin muna ito, oh. Ilatag uli. Lagyan ng tubig. Tapos bibili akong binhi.
Malinis na ito.
Wag mo lang gagalawin kasi maganda yan. Na-decompose na lahat yan.
Lagyan ko ng kwanto.
Babalikan ko yan.
Bubuksan ko to. Para may daanan dito.
Kay, imagine mo, oh. Mahigit na isang taon ito. Bilinag ko pa ito noon.
Oh.
Oh, di ba, biruin mo naman yan nakuha kong mushroom, oh. Oh, ayan yun, oh.
Pag binili mo yan, magkano ba?
Mamahal na ito pag binili mo. <laughs> Ang kakaunti nga nito, 100 eh. Oo. So yan guys, yan ang ating ano dito, ating
Kaya sinayang to, sabi ko.
Okay, so paki-support po ang ating pong YouTube channel.